Guys, welcome back to my channel. Guys, maayong adlaw kaninyong tanan, guys. Welcome or welcome back mo diri sa ating YouTube channel. So kung bago pa gyud mo diri, guys, ipalihog gyud ko diha og click like, share and subscribe, and also, guys, ipakibilo na lang pud ang notification bell, guys, para din ma-notify mo sa akong mga future upload. Pasaylo ako ninyo, guys, nga kani akong nawong murang naog sigbin. Kay ngano, guys, kanang mo pay pagkahuman ako panglaba, pampay pagkahuman ako panghinlo diri sa akong gipangpunit ning mga kahoy-kahoy diri sa among backyard, guys, kay kuan kining nabisi ko karong adlaw, guys. So for today's video, ubanay ko ninyo, guys, tungod kay mangharbis na ta sa atong ampalaya kay kuan na kanang ready na to harvest, guys. Mayroon ng mga isa, duha, tulo og atong talong, guys, ato pong harveston. So without the further ado, adto na ta. Without the further ado, guys, adto na ta sa garden magku ato nang harveston ang ato ang ampalaya. So forever ning akong basket, guys. Mega love shout out sa nagbigay ng aking basket. Thank you, thank you so much. Unya, guys, naa tay gunting diri. Unya, maadto na ta sa garden kasi magkuan na ta, guys, mangharbis na ta, guys, kay molarga man mi pohon sa weekend, manglarga man mi, guys, naa mi short vacay sa pamilya. So sige na, maadto na ta. Ana na po'y mga suko diri nga puro ra ko magsigig hi, guys. O mao na atong basket. Adto na ta dito, guys, sa akong garden. Kay mamupo na ta, guys, og kuan. Oo. Muna akong garden, guys. Muna akong garden diha. Ang unahon natong pupo, guys, ay ang ampalaya. Samahan niyo ako. Pakita na ko sa inyo, guys, ang aking ampalaya. So, ang ampalaya nako, guys, nanay angay nga harbison. So mao ni ako ang ampalayahan diri. Mao ni ang akong ampalaya, guys, as you can see. Mao ni akong ampalaya. Ayan. So naanay mga dagko, no, nga nanay nga mga medium, mga dagko nga atong harveston. So samahan niyo ako, guys, mag-harvest na ta. Unya dayon, guys, naa po tay talong nga harveston diri. Kita na ko sa inyo, guys, ha, na ako'y mga talong diri nga harveston. So samahan niyo ako, guys. Mamupo na ta og ampalaya. Kita ko sa inyo, guys. Mupo na ta, guys, sa ating ampalaya, guys. Wow! Amazing.
Daghan pang gagmay guys, gagmay pang uban. Daghan pang mga gagmay. Murag duha ra ang dako-dako. Naa. Aray dako guys. Naa. Tada! Nice kayo guys, oh. Makalipay kayo nang natay talong guys. Wow, ang talong. Ang ubang gagmay pa man, oh. Mudako pa siguro ni. Isa raman. Yan guys, pakita na ko sa inyo guys ang ating talong. First harvest natin sa ating talong. Na, tada! <laughs> Balikog! Balikog ang talong. Na. Wow! So makapinakbit na ta guys. Makapinakbit na ta sa ating talong. Tingnan ta green beans. Ang green beans guys. Ata green beans. Ata green beans guys. Daghan green beans. Green beans pa more. Dagko ang green beans guys oh. Oh. Dagko siya. Dagko siya ang green beans. Uy, kabalion lagi ni uy, mag-uol ko ani kay mabali ni siya ba. Kabalion lagi ni nga kuan. Napay gagmay diri guys, medium pero murag mudako pa ni. Hulaton na lang nako guys, inig pauli nako gikan sa Europe. After my trip sa Europe guys, ako ra ning i-check. Oh. Umupo ta guys sa ato ang green beans diri. Napagi talong diri guys nga medium gyapon nga talong. Napagyapon medium nga talong guys. Daghan ang green beans oh. Ang bungang green beans guys.
Kuya buyag gikaluy-an. Grasya na ni sa Ginoo, guys, ang utanon naa sa backyard. Ang grasya na ni Lord, guys, nga ang utanon naa sa ato ang backyard. Oh. Ana ra na siya, guys. Basta magkugi ka, guys, lagi kay maani. So na. Shout out diha sa mga dako naman dahil ka, inday. Ako amiga nga pa, ni dako na. Naman dahil ka. Kuha na ka diri. Kautan na ta ni, guys, oh. Kautan na ta niya. Manguha tag ka na. Mangudlot po ta sa atong broccoli. Una, ang ako apong sili, guys, namunga na sa dako-dako na sad, oh. Harbiso na lang baka po na akong sili. Sa guys ha, kay mag kuha sa tagkuan ha. Sus, kasi ni akong pagka videographer, guys, ang hirap, guys. Ang hirap ni walay videographer. Kita ra. Kita ra magmaniho. Maniobra di ay, di ay maniho, maniobra. Oh. Kamera mahulog, wala pa gyud tripod kay pobre kay way palit tripod, guys. Sa man ibutang ha? Dire ra na to ibutang. Dire. Ana. Dire ra. Dire ha, ayan. Sumuha sa ta, guys, oh. Green beans kay daghan ang bunga. Bunga green beans, guys. Hello. Uy, nagsugok-sugok na sa kalibunan, guys. Sugok na iyong amigas kalibunan.
Guys, nakakita ko diri og patatas nga hingduso. Hingduso ang patatas diri, guys. Pakita ko sa inyo, guys. Oh, ito oh. Tanawa ra gud, guys. Ang unod niya, guys, hingduso. Uy, Ginoo ko. Makalipay kayo, guys. So ato ah. Tanawa oh, halaka. Ato ko nang i-check. Tanawa, guys, atong i-check ni nga patatas, guys. Atong i-check, guys. Ayan. Kita ko sa inyo, guys, ah. Ayan ang patatas nga hingduso, guys. Oh, wow! Amazing! Tanawa, guys, oh! Ay, makalipay kaayo, guys. Makalipay kay ning nata itanom ba? Sabaan jud ko dani kay sayo pa kuno ni Oktubre pa daw ni ma. Oktubre pa gyud daw na harvest pero naanay ning duso. Excited kayo ko. Tanawa, guys, mo ni ang golden potato. Kanang gisahon ra ni siya, guys, nga butangan ra nimo mga rosemary, mga herbs niya, lami siya. So, nay daghang hingduso diri, guys, hindi na ko manguha diri kay kasi makasala ta. Mao ni ang atong garden, makalipay, guys, basta natay garden. So, ikuha na ko, guys, eh iina na nako itong aking vlog, guys, kay ako pa tong i-check to akong labhanan. So, salamat kay sa inyong pagtanaw. God bless tanan. So, guys, ito ang ating nakuha nga ampalaya oh. Oh, dako-dako ang ampalaya, guys. Daghan pa pero kuan atong hulaton.
Bye guys, thank you so much for watching and have a blessed day. Bye bye.